Yo, what's up mga kalakbay? Halina't samahan kami sa aming panibagong adventure ngayong tag-init. At bumiyahe nga kami ng mahigit thirty minutes simula Commonwealth, Quezon City. At mga eighteen kilometers nga ang layo nito. Pupuntahan nga namin ngayon ay ang Wawa Dam at matatagpuan nito sa Montalban, Rizal. Kung di nyo alam papunta dito, ay pwede naman kayo gumamit ng Google Map kaya Waze. Set nyo lang sa destination nyo, Wawa Dam, at ituturo na sa inyo ang daan papunta rito. At meron pala kayong babayaran dito, twenty pesos per head para sa entrance fee.
Saan po yung Wawa Dam? Wawa Dam po.
Opo. Entrance lang po tayo.
Magkano po yun?
twenty po isa. Tapos papakita na lang nyo sa loob yung ticket.
Ah, sa parking po.
Doon na po kayo magbayad sa parking. Entrance lang po.
At sa parking naman ay fifty pesos nga ang rate nila dito. Buong maghapon na yon at ang ganda ng parking nila, di maiinitan ang motor mo. Dito na nga ako sa dulo nagpark para malapit lang ang aming lalakarin papuntang Wawa Dam. At naglakad na nga kami papasok rito. Grabe, papasok pa lang, napakaganda na ng mga rock formation.
Ano, kaya pa?
At napakaganda nga ng daanan nila dito, nasa ilalim ng mga bato.
Ang lamig dito. Sarap.
At habang naglalakad kayo, ito ang view na inyong makikita dito. At papalapit na nga kami sa Wawa Dam. Grabe, napakaganda ng view. Pwede ka rin pala mag-rent ng cottage dito. Nagre-range siya ng two hundred to three hundred pesos. At meron din pala sila ditong boat ride. Nagkakahalaga lang ito ng sixty pesos per head. At malilibot nyo na ang Wawa Dam.
Lift me up, make me feel like I'm the only one that you love. Nothing lasts forever, so we seize the day. Run away together, going all the way. Lift me up, make me feel like I'm the only one that you love. Nothing lasts forever, so we seize the day. Run away together, going all the way. Lift me up, make me feel like I'm the only one that you love. Nothing lasts forever, so we seize the day.